Sana all.
Try this yourself. It's extremely dangerous.
Guys, is your JTHRONE T V. So tuturuan ko kayo paano kumita sa ating TikTok guys. So syempre kung ikay nanonood lang sa TikTok, so dapat gawin mo na rin to para kahit papano eh meron tayo nakukuhang point sa ating panonood lang ng mga video sa YouTube ay sa TikTok guys. So tara, let's go. So punta lang tayo dito sa letter P. Once pumunta tayo dyan guys, so makikita po natin ito yung ating your point. So maliit lang po yung points pero malaking bagay na rin yan kaysa manood lang tayo ng manood ng TikTok nang walang ginagawa guys. So ito, daily login, isa, nakakuha na ako. Then manonood ka lang ng video, so magkakaroon ka ng five hundred points to six thousand points. Then magbo-browse ka lang sa ating shop kung ilang segundo, sixty seconds. Then kailangan mo rin mag-search ng mga item or mga video sa ating TikTok. Then mas, mas maganda guys kung mag-i-invite tayo ng friend para mag-sign up sa ating TikTok guys. Then mas malaki ang points na yun guys. So forty to eighty points yun, eighty thousand points. Then mas maganda rin guys kung mag-invite tayo, so makakuha tayo ng five hundred guys. So kung nakikita nyo, solid na solid kung makapag-invite tayo. So malaking bagay din po yan guys. So ayan nga oh. So, syempre punta tayo sa TikTok shop guys. Magbo-browse lang tayo ng isang minuto dyan. So kung nakikita nyo, binibilangan na tayo ni TikTok. So hintay lang po natin yan ng isang minuto. So ayan na, ten seconds na lang sa pagpapanggap na nagbo-browse tayo sa shop guys. So makukuha na natin yan, ma-redeem na natin yung one thousand points guys. So malaking bagay na po yan, kahit na maliit yan. So malaking bagay po yan guys. So ayan guys, galaw-galawin lang natin para makuha natin yung one thousand point. Then balik ulit tayo. Punta ulit tayo doon. Then tapusin lang natin itong mga tas-tas na to guys. So make three search research yan. So ayan, mag-research lang tayo ng uh, JTHRONE T V. Nawala, fifteen seconds ulit guys. So maghintay lang tayo ng fifteen seconds dito. Pa-search search lang kunwari. So isa pa. Ayan, fifteen seconds ulit.
So yun na nga guys, so already done na tayo. So back na ulit natin. Punta lang ulit tayo doon. So tatapusin natin yung mga task dito. So claim lang natin. So invite friend guys. So wala tayo may invite. So lahat sila may TikTok na. So ang gagawin na lang natin is watch video to get points guys. So mag-watch lang tayo rito guys. So ito, na-under naman po yung kanyang points.
Nauubusan na tayo ng Bitcoin. Alam mo ba Bitcoin last one point eight four million Bitcoin lang ang available across all
So malaking bagay na po yan. So sa simpleng one points na yan, ilang segundo na yan guys. Laking tulong na yan guys. Basic. So yun nga guys, so yun lamang yung ituturo sa inyo. Once again, this is your JTHRONE T V. See you guys to my next video. Peace out. Once again, this is your JTHRONE T V. See you guys to my next video. Peace out.